Hindi ka na mabibitin dahil marami ka ng stock na chili garlic oil. Kahit saan mo pa yan gamitin, lugaw, mami, siomai, talagang hindi ka na mauubusan. Tara, ituturo ko sa'yo kung paano ko gumawa ng chili garlic oil na masarap, maanghang at tumatagal. At para mabilis tayo makagawa, gagamitan natin ng food processor. Meron na itong apat na blade na matatalas, kaya kung mahilig ka rin gumawa ng lumpiang Shanghai, siguradong gamit na gamit mo to. Pwede siya sa karne at pwede rin sa yelo. Glass na din ang pinakalagayan niya. Ituloy na natin, pagsasama-samahin lang natin yung bawang, sili at yung mantika. Canola oil nga palang ginamit ko dyan, 1 1/2 cup ang nilagay ko. Tapos gilingin lang natin. Pwede na yung ganito pero mas maganda wag mo masyadong gilingin. Tapos isalin lang sa pan at lulutuin naman natin sa mahinang apoy. At hahalo-haluin lang natin ng dahan-dahan habang niluluto para hindi masunog at hindi rin dumikit. Kapag nagbabubbles na siya, pwede na natin timplahan. Isang pirasong laurel, paminta, asin, asukal, at oyster sauce para may umami. At para tumagal yung chili garlic oil natin, maglalagay naman tayo ng 1 teaspoon na suka. Tapos pakuluin mo na lang yan ng ilang minuto at pwede mo na yan ilagay sa isang lagayan. O di ba ganun lang kadali? Meron ka ng unlimited chili garlic oil na masarap na pwede mong gamitin kahit saan mo gusto, mas lalo ka nang gaganahan kumain. Kung nagustuhan mo rin yung food processor, ilalagay ko na lang sa yellow basket. Thank you for watching!